Sabi ni Guanzon, ang script daw ng mga inutil na ito ay si Zaldy Co daw ay pakawala ni Sara Duterte. Anong utak daw meron kayo? Sabi niya. Ah, ganun ba? Okay, anong utak meron kami na iniisip na pakawala ni Sara Duterte at ni Digong si Zaldy Co? Normal. <laughs> Normal ang utak. Natural lamang na yan ang maiisip ng mga kababayan natin na nasa katinuan. Kayo naman po, Mister Uh, Guanzon, anong utak meron kayo? Nalason. <laughs> Nalason. Malabnaw na utak na tila ba nakasangla na yung kaluluwa niyo sa mga Duterte. Kaya kayo nagkakaganyan. Ulitin ko lang, anong utak meron kayo? Baluktot. Anong utak meron kayo? Um, kayo yung tipong tuwang-tuwa, nagpakabobo, pinatibay ang sikmura <laughs> sa kadidikit sa mga Duterte. Di ba ang saklap? Anong utak daw meron kayo? Talaga ba? Kung normal ka, talagang iisipin ng taong bayan na si ang mga Duterte, si Sara Duterte, ang may pakana neto. Ano po ba ang nasa balita ngayon? Yung planong destabilization ng grupo nyo na kasama nga etong si Sara Duterte sa mga uh, nagpondo, si Pulong at si Chavit Singson. Tapos gusto nyo, wag naming isipin, napakawala. Napakawala ni Sara Duterte si Zaldy Co. Talaga ba? <laughs> At tinawag mo pang inutil yung mga taong normal ang kaisipan. Tinawag mo pang inutil yung mga kababayan natin na nasa tamang kaisipan. Eh ano pa ang tawag sa inyo? <laughs> Gunggong na to, 'di ba? Hmm. Sana marinig mo to, Guanzon. Ah, ayan, sabi ng isang netizen, gunggong ka, Guanzon. Nililigtas uh, mo mga tunay na magnanakaw, kaya pati ikaw, magnanakaw ka na rin. Ayaw mo uh, malinis ang Pilipinas. Yan ba ang gusto ng matanda? Ah, mong matanda kang hukluban ka. <laughs> Gusto mong patunayan sa korte, ikaw mismo ang magpauwi kay Zaldy Co dito sa Pilipinas para magkaalaman na. Totoo naman yun. Dapat pauwiin niyo na si Zaldy Co. Hmm. Sige nga, magkasubo ko na. Kasi ang daming nagsasabi, wala, wala sa logic. Illogical yung mga pahayag na yon ni Zaldy Co. Nonsense. Oh, paano mananalo ang isang nonsense? Sa mga taong uh, pinag-iisipan ang bawat hakbang na gagawin, sa mga tao na tuwid, may magandang layunin para sa ating bansa. Yung pagsalita na ito ni Zaldy Co, natural lamang, isipin niya ng mga matitinong kababayan natin na merong tao sa likod niyan. <laughs> <laughs> Inutil.